Kinundena ng mga mambabatas ang pagharang ng Chinese Coast Guard sa resupply mission ng Armed Forces of the Philippines na nagresulta sa banggaan. Sa pahayag, sinabi ni Senador Jinggoy Estrada na ang aksyon ng CCG ay hindi lamang lumabag sa maritime norms at international law kundi naging banta rin sa seguridad at kaligtasan sa rehiyon. “Aksidente man o hindi, patunay ito ng kawalan ng respeto sa atin at sa buhay ng ating mga kababayan,” sabi ni Estrada. Hinimok ng senador ang pamahalaan na pag-aralan ang susunod na hakbang sa ginawa ng China na lumabag umano sa sovereign rights ng Pilipinas at malinaw na pag-atake sa Filipino maritime personnel. Samantala, sinabi naman ni Senador Francis Tolentino na pinapatunayan lamang ng insidente na binabastos ng China ang international law at basic maritime safety. Dahil dito, hinimok ni Tolentino na magsagawa ng in-depth investigation sa ilalim ng International Convention for the Safety of Life at Sea at International Maritime Organization Code for Investigation of Marine Casualties and Incidents. Kinundena rin ni House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Rep. France Castro ang pagpapatindi pa ng tensyon ng China sa West Philippine Sea sa agresibong aksyon ng mga barko nito. “Sumusobra na talaga ang pagiging agresibo ng China sa WPS, at mukhang mas lalala pa ito sa mga susunod na araw kung walang decisive action, tulad ng muling pagsasampa ng kaso sa China o paglalatag ng ginagawa nila sa UN General Assembly at pagtutulak ng resolusyon ng laban dito,” sabi Castro. Nitong linggo, matatandaan na bumangga ang barko ng CCG sa contracted boat ng Armed Forces of the Philippines na patungo sa Ayungin Shoal para sa resupply mission, ayon sa National Task Force for the West Philippine Sea, at makikita sa video ang actual na pagbangga nito.